Yeah, alam mo ba yung climate change? Ito yung crisis na hinaharap ng mundo. Hindi mo ba ramdam yung pagbabago-bago ng panahon? Kaya nga kailangan natin simulan simpleng pagsakay ng jeep, pagtetren at pagtitiis sa matagal at mahabang paghihintay sa pampublikong transportasyon. Pero nakakapikon na yung init, lagkit at usok na dulot ng climate change na yan.
Init dyan, ulan naman dun, di naman natin kaya ng ganun. Buga ng usok dyan, isang balde ng pawis dito, alam mo yun?
Naiintindihan mo ba ako?